Ayan po, bali alas 8 po ng 7:30, nagre-report na po yung mga kabarangay ko. Chat-chat na po na may sunog daw po. Gawa nung yung isang bahay po, eh, pumutok po yung extension. Ngayon po, nung nagliyab, eh, ang bahay po kasi dito sa dulo po ng Kami Street natin, eh, talagang karaihan po, eh, gawa sa kahoy talaga.
Gabi pa, nakita kayo hanggang magdamagan dito yata.
Opo. Medyo kagabi po kasi talagang ako na rin po, talagang sa kagustuhan ko po, maisalba po lahat. Talagang yung bayan niyan po ng aking kabarangay, nag-iigib ng tubig. At nandun po ako sa taas ng bumbero po natin para mapuno po yung tubig. Kasi po pag umalis yung bumbero, medyo matatagalan na naman po. Kaya ang naisip po namin sa pagtutulungan po ng aking kabarangay, yung tangke po nila, pinuno po namin ng pinuno hanggang ngayon na po. Talagang malaking bagay po yung pagtutulungan po ng ating mga kabarangay.
Ang napansin natin na kahit nandito na tayo sa covered court, meron silang mga tent. So may privacy ang isang pamilya pa rin.
Yes po, medyo kagabi pa lang po, pinrepair na po natin at dumating po yung ating mahal na mayor habang nagkakasunog po, talagang tumakbo po siya dito. Talagang tiningnan po yung ating mga kanyang kababayan para po maano po kagad yung mga pangangailangan tulad na po na itong mga tent na to. May bawat pamilya po, may privacy po sila na matutulugan. At ngayon po nagpagawa po ako ng mga extension po para po binigyan sila ng mga electric fan para po yung maayos po sila makatulog.
Okay, sa tingin po ninyo, mga hanggang kailan pwedeng manatili dito?
Medyo siguro po matatagalan, gawa po ng kasi po alam naman po natin sa hirap lang po ng buhay ng mga kabarangay ko nato nasunugan. Eh, yung iba po ang trabaho lang, nakita naman natin nagkakalakal, nagugulong. Eh, ang kailangan po nila yung agara na makapagpatayo po ng kanilang matutuluyan. Sa ngayon po, nakikita ko po siguro po kung mga isang linggo, dalawang linggo, maaari po silang nandito muna sa ating gym po.
So kailangan nila mga materyales,
Yes po, kaya nga po sa Facebook Live ko po, at talagang humihingi po ako sa may mga gininto ang puso na talagang medyo nakakaluwag po sa pamumuhay. Eh, kami po eh kumakatok sa inyong mga puso na anuman pong tulong na kahit sa anong maliit na halaga, eh baka po pwede nga makatulong po para po sa akin mga kabarangay. At andito naman po ang kapitan nila sa abot ng aking kakayanan. At ang boses po natin at ang ating mahal na mayora, congressman po, nandiyan, tumawag na po sa akin si Congressman Jay Vergara po, ang ating congressman po na nagpapaabot po ng tulong na pinakukuha na rin po lahat po ng pangalan na nasunugan. Eh, sigurado naman po ay hindi po nila papabayaan ang aking mga kabarangay. At ganun na rin po sa mga ating mga kabarangay, sa kalapit kabarangay. Sabi ko nga po, yung mga gusto pong tumulong, Eh, andito po kami sa gym, hanapin nyo lang po ako dito, o si Kapitana at ang ating sekretarya para po sa anuman pong tulong, eh, makakaasa po kayo na mapapaabot po natin ng tulong kahit sa maliit na halaga lang po.
Thank you very much, Kap.